Grabe, ang lakas ng ulan.
Kakanan tayo ron eh.
Mm.
Pabalik. Okay, maghapon talaga.
Maghapon tong ulan na to. Dito kami sa ano, ah, D F O.
Ako, sila para marating sila lakarin siguro.
Titingnan namin kung anong mabibili namin ngayon. And ito si Alex. Ayun yung mga anak ko, mga kananay. Kasama ko yung tatlong mga kidos. Yung nasa unahan, yung panganay ko, yung pangalawa.
Ganda gupit ko yung malls kaya.
Ayan. Tapos ito si Bunso. Ikaw, Bunso.
Why are you helping me? You're dropping me hard.
Okay. Ayun si Bunso, mga kananay. Tingin-tingin kami mga kananay dito sa D F O kasi Black Friday. Say, naka-sale yung mga ano dito. Kaya nandito kami ngayon sa D F O. Tumitingin kami ng mga sale. Kaya maraming sale ngayon. So, kaya nandito kami ngayon sa D F O. Yung mag-ama, oh. Si panganay, yung pangalawa ko, at saka ito si Bunso.
Kapan tayo nagparada eh. Eh wala, wala.
Oo. Ay, mga furniture dito.
Oo, furniture din.
Ayan. Ang gaganda ng mga furniture, oh.
Oh, may red wine.
Ano yan, Pai?
May red wine.
Black Friday. Kaya, ang gaganda, oh. Tapos doon pa na. Yan. twenty-five, twenty-five dollar. Ayan, twenty-five dollar. Upo muna kami dito si Alex. Ayun si Alex, mga kananay.
Mga kalapatids, shout out. Shout out sa inyo mga kalapatids.
Ah, ayun si Bonso. Uy, Bonso, kaway naman dyan. What? Ayun si Bonso, mga kananay, nahiyain talaga yung Bonso ko.
Nauna na yung mag-ama ko mga kananay. Ang ganda ng mga ano, kama. Dito mga kananay, Connor, pantalon. Yan. Dalawa. Dalawa, one hundred dollars. Yung mga pantalon. Ito pala yung pinili ni Alex. Ayan, Connor. Maganda kasi ang tila ng Connor. Yes, so yeah. What do you want? Ayan, mga sapatos naman dito. Ayan. Oh, yeah. Wait. Nagsukat pa sila mga kananay. Ayan, pantalon.
Go.
Wait,
Ano, okay na ito, pang?
Okay na yan, Tay? Okay.
Pantrabaho.
Pareho, pareho?
Ang weekend.
Ah, anong size yung kinuha mo?
thirty-two.
thirty-two.
Maluwag pa nga eh, sa bewang. Pero okay na.
Ah.
Pwede naman lagyan sinturon.
Ah. Mm-mm.
Tsaka may tali eh.
Yep. Oh, para may allowance din.
Yeah.
Naman sa t-shirt, si Alex sa pipi. Ah.
Okay, sa ano, sa Pasko, sa, sa New Year, magte ten dollar yan.
Some. Ah, really?
ten o twelve yan. Last year, bumili rin tayo.
Ah. Oo. So, hintayin na lang muna natin. Okay. Sige. Huwag mo na daw mga kananay. Hintayin na lang namin mag ten dollars o twelve dollars. So, yeah. Sukat mo sa leeg.
Hmm.
Maganda rin ang tila.
Ma, I'm hungry.
Yes? Hungry, hungry na daw siya, Pai.
Yeah.
She kept ignoring me.
<laughs> Hungry na si Bunso. Hindi pa nga kami kaumpisa pa lang. Mainipin talaga to ay.
She kept ignoring me.
Mainipin talaga tong aking bunso, mga kananay.
You ignored me like six times.
Oh yeah, later. Pumipili yung pangalawa.
Patapos na rin kami mga kananay namili sa ano, nandito naman kami sa Cotton On. Ayan, mayroon kaming nabili sa Cotton On. Ay, nagbabayad na yung mag-ama. Ay, nagbabayad na yung mag-ama. Ayun, dito naman mga pantalon. Ayan. Sale, three dollars. Ayan. Ito, fifteen dollars. Ayan, fifteen dollars. Maganda ang tila. Ayan. Hmm. Ay, nauna na yung apat. Nakabili na yung mga bata. Tapos ako, mayroon din akong nabili. Tapos si Alex, mayroon din nabili. So, yun. Kakain lang kami. Tapos, pauwi na kami sa bahay.
Kain tayo. Kananay, ito pala yung nabili namin sa Conor.
Can I have my shoes? I'm gonna try them.
Ayan. Yan, dalawang pantalon. T-shirt sa Conor. Tapos, ito naman yung, yan, mayroon din si Bonso.
Hey, get my shoes back!
Skechers. Yan, Skechers. Yan yung nabili namin. Tapos ito sa akin. Ito naman sa mga bata. Yan. Sa mga bata.
Can I? Thank
Mga t-shirt. Ito may pantalon. Ayan, meron silang nabiling pantalon. Sa, nabili ay sa pangalawa ko to. Anak. Ayan, dati siyang eighty-nine point nine nine. eighty-nine point nine nine. Ano na lang siya? Uh, forty? forty dollars. Kalaha, parang kalahati din ang price. So, ayan. Cotton On siya nabili niya. Cotton On. Tapos, meron din siyang jumper nabili. Ayan. Sa Cotton On din. Oh, maganda. Magkano to? Oh, nasa ano, price. Tapos ito, t-shirt. Yan yung nabili nila. T-shirt. Buksan natin ilaw.
Ayan. Ito sa Cotton On. Yung pantalon.
Suot mo yung damit mo, Doy.
Not nice, mate.
Ba't bumili pa kayong bag? Ba't, ba't, ba't kayo bumili ng bag ni Papa Day?
Not nice.
Tapos, ito, t-shirt. And then, ito, nabili ko rin to.
Not nice.
Dati siyang ano, sale lang to mga kananay. Dati siyang, nakakatuwa siya. Dati siyang forty-nine point nine nine, five dollars na lang. Sa Cotton On din. Hanggang tuhod. Para siyang tukong. Ayan, oh. Para tukong siya. Hanggang tuhod lang. Yan. Kinuha ko na kasi mura lang. five dollars lang. So, tas ito, sa Cotton On din to. T-shirt sa panganay ko. Ito, jumper sa pangalawa ko. Oh, large. Parang seventy dollars o twenty. Parang seventy. Ewan ko kung magkano to. Ayan, sale din siya. Nakuha. Nakuha nila. Tapos, ito naman yung sa akin. Ito sa iba na to. Sa ano ko to nakuha? Sa Just Jeans. Ayan. Magkano siya dati? forty-nine point nine five. Ah, tapos nag-sale siya twenty-five. Tapos nakuha ko na lang fifteen dollars na lang siya. Ayan, fifteen dollars. Ayan. Yan. So, ayan yung Skechers. Saan ang sapatos mo?
Give me.
Teka lang. Tapos, ito naman sa bunso ko. Skechers. Na sapatos niya. Ayan. Tapos, ito naman sa asawa ko. Connor. So, ayan. Ito, dalawang pantalon, tsaka dalawang t-shirt. So, yan lang po yung aming nabili. Ito pa, mayroon pang, ay, ito may sombrero. ten dollars lang siya mga kananay.
Sa panganay ko. At saka yung t-shirt niya. Yan, yan yung nabili nila ngayon. Ay, nabili po namin ngayon. So, yun lang mga kananay. Yun lang po yung aming napamili ngayon sa pagpunta namin sa D F O. So, yun po. Hanggang dito na lang yung aming vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye. God bless us all. Bye-bye.